Thank <laughs> now nah. Mm, uy. Uh, uy! Magandang araw mga bata. Narito tayo ngayon sa Rainforest Adventure Experience ng, ng Rainbow Pasig. At dito, dito natin pag-aaralan ang iba't ibang kagandahang asal na dapat tumimo sa, sa ating, ating mga isipan. isipan. At mm, nasa na nga ba sila, Ate? Tara, ikahanapin na natin sila. Um, sige, halata mga bata sama mga mga tayo. Hola. Bakit kaya lagi dala ng pag-uwi ng kanyang bahay? <laughs> Mga bata, ang katulad ko Sana'y ay kaibigan mo. Ikaw sa nagsasalita tayo o kumakausap tayo, lalo na sa mga matatanda, dapat laging may po at opo. Wala kayo sa lolo ko. Sabi ng lolo ko, nagmano daw tayo sa nakakatanda. May at maya. Wala yan sa lolo ko. Sabi ng lolo ko, bago bagu umalis at bago dumating ng bahay, dapat hahalik kay nanay at kay Tatay! po lang ang basura. Oh, ka oh bata, pun ba? basta-basta. Kasi may dalawang uri ng basura. Ang nabubulok at di nabubulok. Ah, salamat ha. Kasi ngayon, alam ko na. Hindi <laughs> ka na. Tara. Okay. kulang lang, bakit hindi nakakalipad ang ostrich? Eh, ibon din siya. <laughs> sabi, salamat ay kakaagaan huwag pumuntahan. Huwag mong tatapakan ang mga halaman kasi sila yung nagpapaganda sa ating kapaligiran. Nakikita mo, isipin mo ang paligid kung walang halaman. Kung ano? Ay, diba? Kaya huwag tatapakan ang halaman. Atin siyang alagaan. Tsaka hindi na ako mamili po ng flowers. O diba? Ang galing-galing mo talaga. Sige na nga. Tayo ko lang, bakit mahilig kumain ng sanyo goy? Malaglag yung wallet ng mama. Tara, soli natin. Tara. Tama yan. Dapat kapag hindi atin, sinasoli natin. Kaya ho. Kuya, kuya. Sa inyo po bang wallet ito? Ay, oo. Oh, ayun. Ayun. Nakita po kasi namin dun, no? Malaglag po siguro ah, sa inyo. Sige, maraming salamat, ha? Sige, sige po. Sige, po. Walang Salamat. Sayang, dapat di natin sinoli. Anong sayang ka dyan, dapat di sinoli? Hindi naman sa ating pera yun, eh. bakit di natin susuli? Hindi naman nakita, ah. Kahit pa, hindi naman sa atin yun. Ganun ba? Oo. Sige, sa susunod, susoli so, ko na kapag kami nas may napupulot akong hindi sa akin. Yan, tama yan. Tara na, tara. alam. Bakit kaya mahaba ang ilong ng elepante? Kamag-anak ba siya ni Pinocchio? Yeah. Tandaan na bago tumawet, titingin muna sa kanan at kaliwa para hindi tayo mapahamak. Ah, ngayon alam ko na. Nakakapagod ang araw na to, 'di ba? Oo nga. Wow. Eh, uh, may natutunan ba kayo sa ating mga ginawa sa araw na to? Wow. Oo naman. Ano na natutunan mo, Edna? Natutunan ko na kapag may mga bagay na hindi sa atin, ay dapat nating ay wag na din dahil hindi naman natin pag-aari. Mama, okay. ikaw naman, uh, Risa, ano natutunan mo sa araw na to? Natutunan ko naman kung paano tumawid, kailangan Ikaw naman, Jen. Ano natutunan mo sa araw na to? Natutunan ko na kapag kami napulot kang isang bagay, isosolid mo sa Tama? Ano? Ah, ikaw naman, Perlin. Na ano natutunan mo? Natutunan ko ngayong araw na pahalagahan ang uh, um, ikha ng Diyos tulad ng kumakna. Ah, ikaw, Mitch. Um, natutunan ko, bago kumakang sa establishment establishmento, kailangan mo nang ipakita yung kung um, ano, marami tala bag. Kailangan mo nang ipakita o pa-check sa kwarta at palagi kumamit ng po at opo. Magaling! Oh, magaling. Ikaw naman, Tin. Tunad ko, dapat marunong tayo magtapon ng basura sa tamang basurahan. O tama! Ma, at pag-iwahiwalayin ang nabubulok sa si di na. nabubulok. Ikaw naman, Daisy. Um, natutunan ko na kailangan sa pagtawid, kailangan pangalagaan natin yung natin para hindi tayo madisgrasya. Ah, at lahat ng yun ay nagpapakita ng ating kabutihang asal. Di ba mga bata? Hanggang sa susunod na pagkikita. See you next week dito lang sa

Mato fado, gente, uh -uh.

why you hold me like a glue spin? I make your breath pan up, I make your ass shake. My girl just find on the edge like you a madman. Who you make it y'all hold it with your hand. Do the robot like you a megaton Baby you want, here comes one. Y'all are real up like Dixie King song. Some man just say Susie, say Rosie, got say Beanie man I want wine, Sally and Them take part two, y'all give me part one. Gimme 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 give just gimme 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 gimme